Hey guys, good morning. Ayan, today is Monday and it's the first day of school ni Yağmur. Kaya naman maaga gumising ang inyong inday. It's already 7:30 in the morning. Ayan, nakabihis na ako. Nakabihis na tayo and I'm preparing for Yağmur snacks. Kasi ito yung kanyang lunchbox. Ang cute, diba? Ang cute ng lagayan niya ng ano, ng baunan. Actually, guys, siyang pumili nito. Pili niya to. So, ito yung water niya. Right? And ito yung lunchbox niya. Meron ditong croissant and fruits. Ang nilagay ko sweet melon and cucumber. Ayan. And there you go. She's ready for the school for today's year, season, first day. First day in school here in Turkey, guys. Ayan. So, gigisingin ko na si Yağmur. Gigisingin ko na siya and i-ready ko na siya. Bibihisan ko na siya kasi magsusuot siya ngayon ng uniform. Ayan, sarap ng tulog. Good morning, rise and shine. It's school day today. Oh, school day today. It's school day today. Did you sleep good? You okay? Ayan. Hindi naman mahirap gisingin si Yağmur eh. Brush your teeth and wash your face. Oh, you wanna sleep more? Good morning, my Mr. Sweet Face. Good morning, my dear, my Mr. Sweet Face. Morning, morning. Ginising ko na to, guys, kasi mag-i-school din, may playdate sila today, but panghapon kasi yung ano niya, panghapon yung kanyang school. So, ginising ko na siya kasi maiiwan siya dito sa bahay kung tulog pa. <laughs> Walang magbabantay. Kaya naman, ano, dadalhin ko siya at ihatid namin ang kanyang big sister. You will drop big sister? Huh? Hey, are you done? Are you done? Are you ready to wear your uniform? <laughs> Okay, let's go! Yeah. Yum, yum, yum.
Are you baby lamb or what?
<laughs> Baby goat.
Yeah.
Baby goat. Oh. Did you sleep good, guys? <laughs> So, and guys, bibihisan ko si Yamor and see you again later. Bye! Yamor, are you excited for the school?
Yeah.
Look, our school girl. Yay. Hadi, put it your bag on.
Wait, where's my bag?
You will not go to school also. Your school in the afternoon.
But where is we are going my school?
<laughs> Adi, let's go.
First year school?
Yeah. Hey guys, so yeah, pababa na kami at papasok na kami. It's already 8:10, 8:30 yung pasok nila Yamor. So, meron pa akong bit-bit na basura. Tatapon natin. So, good luck for me. Good luck sa nanay. Araw-araw na naman gigising at dalawa ng estudyante ko. Ay, nako. Nakakamiss si Mister. Ganito ang pakiramdam ng LDR kasi alam nyo na, dati sa UAE, pag first day of school ni Yamor.
Outside is a little cold.
Really? You feeling cold? Kiniginaw daw si Yamor. Oh yeah, it is.
Even though take our jacket.
So, yeah. Yeah, you can bear it. It's fine. Don't step on the wet area, Yamor. Just wait me here. I'll just going to throw the garbage. Ano yung sinasabi ko? Dati pag first day of school ni Yamor, stay there, Yaz. Ano, si Mr. ang naghahatid. Nakakamiss yung ganong mga scenario. Kasi, ay nako, ewan ko ba. So, ayan, garbage. Iwan ko na. So, nandito na kami sa baba ng bahay. Papasok na kami. Medyo malamig nga sa umaga dito. Malamig sa umaga, guys. So, ayan, kaming tatlo lang. Mag-iina ngayon araw. At maglalakad kami papunta sa school. Hadi.
We'll go by walking?
Yes? Don't step on the wet area, okay? Ayan. Ayan si Yamor. Ah, papakita ko sa iyo yung uniform ni Yamor. Yamor, how are you today?
Good. I see some other person there waiting for bus.
Ah, you're excited? Yeah, are you excited? Are you excited for school?
Yeah. <laughs>
First day of school. Can I see your uniform? Look at me. Oh yeah, it's so nice. I'm gonna take you a photo with Yazi. Come.
Hello guys, ayan. Nahatid na namin si Yagmur dito sa school, ayan. Ayan yung school niya. Nandito kami sa labas, kaya nakaupo kami dun sa may benches kanina. Kaso yung tawag dito, principal yata yon. Pinalis yung lahat ng mga parents na nakaupo <laughs> sa bench, pinalabas niya, bawal na daw. Sabi nung teacher, ngayon lang pwede yung pumasok sa loob ng classroom. Pero hindi rin kami nag-stay sa loob ng classroom. Okay naman si Yagmur, hindi naman siya umiyak. Ang problema lang kay Yagmur, hindi niya naintindihan yung teacher niya, yung mga sinasabi nila. So anyway, I hope mabilis lang siyang matuto. Yan si Yasi. So nag-aantay kami dito sa labas. Baka uuwi na rin kami. Tapos papasundo ko na lang mamaya sa hipag ko. Siguro, or depende kung ako magsusundo. So anyway guys, ayun nga, nagsarado na sila ng ano, nagsarado na sila ng tawag dito, ng gate.
Why we cannot go on
Guys, magsusundo kami later. See you. Bye. Bibili tayo ng tinapay. Aha.
tiny door?
Evet. Ayun guys, pauwi na kami. Dumaan lang ako dun sa bilihan ng tinapay. Kasi, iniwan ko na si Hipag doon sa school kasi siya yung mag-aantay kay Yagmur, tsaka yung anak niya din kasi nandun. So, siya na ang maghahatid kay Yagmur ng lunch mamaya. Here is Yasi. He don't want to sit beside his classmate. Look, he don't want to sit beside his classmate, and these are the parents. This is the Yasi room, and that is the teacher. Mga parents nasa likod. <laughs> Yeah, Sadi. Hi guys, ayan. Yasi, don't cross too much. There is a car. Look everywhere.
I will see my wait, where's your bag?
So, nandito na yung mga estudyante namin.
Okay. I know where I'm going and I'm holding your bag.
Pupunta kami, nandito kami sa, dito kami sa, yes, Adi! Dito kami sa Çarşı. Sama ko si Yagmur, si Yasi. Saka yung hipag ko. Mamimili kami ng gamit ni Yagmur. Yan. Bibili kami ng gamit ni Yagmur.
I was one picture.
Hi! <laughs> Eh, estudyante ko, hindi pa nagbihis. Kasi diretso na kami dito sa Çarşı.
Anne.
Sama ko si Hipag. You buy your items, right? Okay, let's go.
Look, another item. Anne, which one better?
I don't know. You choose which one you like.
Purple. I like that.
Hi guys! Welcome back again. Ayan, after naming mamili kanina ng gamit ni Yağmur sa city, hindi na ako nakapag-film, guys. Nung pauwi kami, pagdating namin sa bahay, hindi na ako nakapag-film kasi sobrang pagod ng lola nyo, guys. Ang sakit ng mga paa ko. Since morning, 7:30 ako gising. Hinatid ko si Yağmur hanggang 7. 7 kami sa labas. Ay, kasi pagkatapos, di ba sabi ko, pagkatapos ng school ni Yağmur and ni Yasi, dumiretso kami ng city para bumili ng mga gamit ni Yağmur. So pagdating ko dito sa bahay, wala na, lobat na ako, wala na akong energy. As in, pagod na pagod ang lola nyo, guys. Tapos nagluto pa ako ng pagkain, pinakain ko pa tong mga bata, and then nagligpit sa kusina. Ayan, buti na lang, meron na tayong makina tagahugas. Ayan, naghuhugas ngayon yung ano ko, yung machine ko. And also, busy ako kasi nilalagyan ko ng mga name tags yung gamit ni Yağmur na binili namin, yung mga notebook niya. Kasi kanina lang namin nakuha yung list na kailangan niya sa school. So, ayan, inaayos ko na siya. Papakita ko sa inyo, guys. By the way, kakatulog lang pala ni Yasi. Pinatulog ko pa kaya na-stop yung ginagawa ko. Pero eto, papakita ko sa inyo yung mga gamit ni Yağmur na pinamili namin and kakailanganin niya sa school. Ayan. So, ito yung notes niya. And ito yung, ayan, yan, ganyan ang ginawa ko sa kanyang books. Hindi ko alam ano to, para siyang dictionary, guys. Ayan. Türkçe, ayan. Tapos, ito yung mga notebooks niya. Meron din siyang music, ano, music subject. Ayan. Ang cute ng notebook nila. Tapos, ito yung kailangan niya para bukas. And, lalagyan ko ng name tag tong ano niya, tong ganito niya. Ayan. And also, yung mga crayons niya. Ito, nandito pala. Hindi ko pa nailabas yung crayons niya. Tapos, lalagyan ko siya ng name tag. Ayan. Lalagyan ko na ng name tag yung mga notes niya. Katulad niyan. Kuromi talaga eh. Ayan, Kuromi. Fan siya ni Kuromi, guys. Ay, Kuromi ba to? Kokoro naman. Parang Kuromi kasi. Ayan. Ko, Kuromi ba yung Kokoro? Ewan ko. Basta yan na yun. Yung hilig niya. And then, yung bags niya andon. Tapos, eto pa, isang set to ng mathematics yata. Hindi ko alam kung para saan tong mahal, guys. Oh my goodness. 400 TL to. Ay, ito. Ano ba to? Ito lahat. Ayan.
Binili namin isang ano to, isang set na siya. Hindi ko alam kung para saan yan. Kasi hindi pa ako marunong sa Turkish. Ayan. O, di ba? Grabe, ang daming pagod ng lola ninyo. Ay, nako. Tignan yung mata ko. Gusto ko nang matulog as in. Yung mata ko gusto nang pumikit. Pero dahil marami pa akong gagawin, hindi pwedeng magpahinga. <laughs> Nanay tayo eh. Kaya, sige lang, laban lang kahit pagod na yung person. Ayan, wala tayong magagawa kundi tapusin yung trabaho. At bukas is another day. Ay, nako, ang hirap, guys. Ang hirap. Ito lang ha. Ngayon ko na-feel yung hirap ng mag-isa. Kaya sobrang saludo ako sa mga single mom na nagtatrabaho na, tapos sila pa yung nag-aasikaso sa kanilang mga anak. Sila pa yung gumagawa ng paraan para buhayin yung pamilya nila, di ba? Saludo ko. I salute all the single moms kasi ako, parang feeling ko single mom din ako. <laughs> Single mom? Siyempre, kasi LDR, guys. Long distance relationship <laughs> kami ni Mister. Ah, di ba? May paganon ako. Ang hirap mag-isa kasi nga, wala si asawa dito. Wala yung asawa ko dito sa Turkey. Nasa abroad siya. So, alam nyo naman, yung mga nanonood ng mga vlogs ko before, alam nyo naman na dati kaming nasa UAE, nasa Dubai, Ajman, Abu Dhabi. Ayan, dati kaming nakatira doon. So, parang this is all new to me na malayo siya. As in, ako lahat. Ako lahat nag-handle sa mga bata, pati yung mga items nila na binibili. Yan, ang hirap, guys. Buti na lang nandito yung hipag ko para alalayan ako. Siya lang yung lagi kong kasama para bumili ng mga kakailangan nila Yağmur. Buti nandito lang siya sa tabi, malapit sa amin. Kasi kung wala siya, hindi ko alam kung paano ko i-manage yung time ko. Tapos ngayon dahil si Yasi ay halos ayaw niya magpaiwan sa school. Nahihirapan ako kay Yasi at the moment. Pero si Yağmur, syempre first day niya today, parang masaya naman siya sa kanyang ano, masaya naman siya sa kanyang school kahit na hindi niya naiintindihan yung mga kaklase niya. Mayroon na daw siyang dalawang friends. So parang mag enjoy naman siya and parang mabilis naman matuto si Yağmur. So wala akong problema kay Yağmur kasi hindi na siya bantayin, hindi siya umiiyak. So okay siya, masaya siya kanina na ano pumasok kasi sobrang talaga si Yağmur basta pag-aaral sa school, gustong-gusto niya talagang pumasok. Anyway guys, ang dami ko ng daldal. So, Yun lang yung life update namin. Salamat palagi sa suporta at panonood. Sa mga bago sa aming channel, subaybayan niyo yung buhay namin dito sa Turkey at sa mga dati nang nanonood sa amin, marami pa kayong susubaybayan sa life update <laughs> namin dito sa Turkey as a single mom dito sa Turkey kasi nga ako lang mag-isa. Wala si mister dito. So, malayo. As in, ako lang talaga. Kaya medyo mahirap pero kakayanin kasi nanay tayo. Hindi tayo pwedeng sumuko kaya laban lang everyday, di ba? So anyway guys, tapusin ko na kasi kung mag-film ako ng mag-film, hindi tayo matatapos. Bukas pa ako matatapos dito sa gawain ko. So see you again guys to our next vlog and thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe kung bago ka pa lang dito sa aming channel. Thank you guys and see you again. Bye!